Sampung babala ng katawan na malapit na ang huling araw ng isang senior. Maraming pamilya ang hindi agad napapansin ang mga babala ng katawan kapag ang isang senior ay papalapit na sa kanyang huling araw. Madalas, inaakala lang na normal na paghina o simpleng pagod. Pero sa totoo lang, may mga senyales ang katawan na tahimik pero malinaw. Mga palatandaan nagsasabi na unti-unti nang bumabagal ang mga pangunahing proseso ng katawan at na ang sistema ay nagpapahanda na para sa pamamahinga. Isa sa mga unang pagbabago ay ang kawalan ng gana sa pagkain. Hindi ito simpleng wala sa mood. Kapag ang katawan ng isang senior ay hindi na kumakain tulad ng dati, ito ay madalas senyales na bumababa na ang pangailangan ng katawan sa enerhiya. Maaaring tumanggi sa mga paboritong pagkain, hindi matapos ang isang maliit na bahagi o tuluyang iwasan ang pagkain sa buong araw. Kapag ganito, hindi lang ang tiyan ang tumatanggi, kundi pati na rin ang utak at mga organ systems na nagrerehistro ng unti-unting paghinto ng mga prosesong sumusuporta sa buhay. Kasabay ng kawalan ng gana ay ang pagkauhaw na hindi na rin hinahanap ng katawan. Ang bibig ay nagiging tuyo, pero hindi na humihingi ng tubig ang pasyente. Sa panlabas, mukhang simpleng dehydration lang. Pero sa loob, ito ay senyales na ang kidney ay humihinto na sa paggana at ang katawan ay hindi na gustong mapuno muli ng likido. Ang ganitong kondisyon ay nagpapabilis ng pagtigil ng mga function ng iba't ibang organs. Karaniwan din dito ang paglitaw ng mas madilaw o madilim na ihi sa una, pero kalaunan ay nawawala na rin ang ihi dahil halos wala nang nafi-filter ang bato. Mapapansin din ang madalas na pagtulog at hirap magising. Ang isang senior na dati ay alerto o kahit papaano ay nakikipag-usap pa, ay biglang magiging mahimbing ang tulog at mahirap ng mapukaw. Ang mga kaanak ay nagtataka kung bakit buong araw ay natutulog, pero ito ay hindi basta-bastang antok lang. Sa likod nito, bumabagal na ang aktibidad ng utak at bumababa na rin ang oxygen sa katawan. Ang utak ay unti-unti nang pinapalitan ang estado ng pagiging gising at malay at bumabaling na sa isang tahimik na pagtulog. Ang balat ay isa rin sa unang bahagi ng katawan na nagpakita ng babala. Makikita ang mga kamay, paa, at labi ay naging malamig sa pakiramdam. Ang kulay ay pumapalo sa maputla, grayish, o minsan ay may pagka-bluish. Ang ganitong pagbabago ay dahil sa pagbagsak ng sirkulasyon. Dahil humihina na ang puso sa pagbomba ng dugo, hindi na naabot ng sapat na oxygen ang mga dulo ng katawan. Kaya kahit malamig ang paligid, hindi na nagre-react ang katawan para painitin ang sarili. Isa ito sa mga pinaka-obvious pero madalas na binabalewala. May mga pagkakataon din lumalalim at bumabagal ang paghinga. Sa medisina, tinatawag itong Cheyne-Stokes respiration. Yung paghinga na minsan ay malalim at mabilis, tapos biglang titigil ng ilang segundo bago muling huminga. Kapag ganito na ang pattern, ito ay matinding senyales na ang katawan ay papalapit na sa terminal stage.
Ang utak ay hindi na consistent sa pagpapadala ng signal para huminga, at ito ay isa sa mga huling kontrol na nawawala bago tuluyang huminto ang lahat. Nagkakaroon din ng matinding panghihina ng katawan. Minsan, kahit walang sakit, ay hindi na makatayo o makaupo ng mag-isa ang isang senior. Ang dating maliliit na galaw, gaya ng pag-inom ng tubig, pag-abot sa baso o kahit paggalaw ng kamay, ay nagiging imposible. Ito ay dahil bumababa na ang electrical activity ng muscles at nawawala ng coordination mula sa utak. Ang katawan ay literally naglalakbay na patungo sa physical shutdown at ito ay nararamdaman mula sa pinakasimpleng pagkilos. Sa mga pasyente na may malay pa, makikita rin ang pagkalito o confusion. Pwedeng maligaw ang isip, magkamali sa pangalan ng mga tao o hindi na matandaan kung anong araw na. Ang orientation sa oras, lugar at tao ay isa sa huling functions ng cognitive system. Kapag nagkakaroon na ng disorientation, senyales ito na ang utak ay apektado na ng kakulangan sa oxygen, build-up ng toxins o pagbagsak ng systemic function ng buong katawan. Isa ring madalas hindi napapansin ay ang pagbabago sa pag-ihi at pagdumi. Maaring mas bihira na ito mangyari o minsan ay tuluyang nawawala. Kapag ganito, maaring ang katawan ay hindi na nagpo-produce ng sapat na fluid para i-process. Maari ring dahil wala ng kinakain o iniinom, kaya halos wala ng waste na kailangan ilabas. Sa mga pasyenteng may diaper, makikita ito sa pagiging tuyo ng pad sa loob ng mahabang oras. Ang isa sa mga pinakanakabiglang senyales ay ang tinatawag na burst of energy bago ang huling araw. Marami ang nagkukuwento na ang kanilang mahal sa buhay ay biglang naging alerto, masaya o may gana, tapos kinabukasan ay tuluyan ng namaalam. Ito ay hindi himala, kundi bahagi ng natural na paglalakbay ng katawan. Ang utak ay minsan nagbibigay ng huling wave ng hormones na nagbibigay ng alertness bago ito tuluyang bumagsak. Kaya huwag ito ituring na senyales ng paggaling, bagkus ito ay senyales na malapit na ang pamaalam. Sa kalagitnaan ng lahat ng ito, makikita sa mata ng isang senior ang tila pagpayapa. Hindi ito takot, kundi tila tinatanggap ng katawan at isip na ang pahinga ay dumarating na. Ang mga mata ay minsang bukas pero walang tutok, o minsan ay nakapikit na lang habang mahimbing. Ang balat ay parang lumalalim ang texture. Ang hininga ay tila musika na papahinto, at ang presensya ng katahimikan ay bumabalot sa buong paligid. Sa mga huling araw ng isang senior, makikita rin ang pagbabago sa mood at behavior na mahirap ipaliwanag. Minsan ay bigla na lang silang tatahimik, hindi na nakipag-usap, o tila nawala na ng interes sa paligid. Pero may mga pagkakataon din na mas madalas silang magsabi ng pagod na ako o gusto ko na magpahinga. Hindi ito drama. Isa itong matapat na pahayag ng katawan at isip na handa na silang huminto. Ang mga salitang ito ay galing sa loob at nararamdaman nilang may dulo ng papalapit.
May mga seniors din na tila muling nakikipag-ugnayan sa mga yumao na. Minsan binabanggit nila ang pangalan ng mga pumanaw na mahal sa buhay o nakikitang tila may kausap silang wala naman doon. Sa medisina, minsan ay ina-attribute ito sa hypoxia o kakulangan sa oxygen sa utak. Pero sa maraming pamilya, ito ay tinuturing na isang espiritual na paghahanda. Anuman ang paliwanag, mahalaga pa ring pagbigyan ang mga ganitong sandali. Dahil para sa pasyente, ito ay totoo at ito ay bahagi ng kanilang tahimik na pamaalam. Mapapansin din sa mga huling yugto ng buhay na ang katawan ay unti-unting bumibitaw sa pang-araw-araw na routine. Kapag ang isang senior na dating may pattern sa pagkain, pag-inom ng gamot at pagtulog ay biglang wala na sa ritmo, ito ay senyales na ang natural na body clock ay nawawala na. Wala nang gana, wala nang interes, at ang focus ng katawan ay hindi na survival kundi comfort. Ang ganitong pagbabago ay hindi dapat pilitin ibalik sa dati. Sa halip, bigyang suporta ang nararamdaman ng pasyente sa pamamagitan ng presence, tahimik na pag-alalay at pagrespet sa kanilang rhythm. May mga kaso rin na kahit na walang sakit, ay biglang tumitigil sa paghinga ang pasyente habang natutulog. Sa mga ganitong pagkakataon, ang puso ay humihinto na rin sa pagtibok at ang electrical activity ng katawan ay tuluyan na nawawala. Walang kirot, walang ingay, at tila isang mahimbing na tulog lamang ang hitsura. Sa dami ng kwento ng mga pamilyang nawala ng mahal sa buhay sa ganitong paraan, isang bagay ang malinaw. Ang katawan ay marunong bumitaw sa pinakamahinahong paraan kapag pinayagan at hindi pinilit. Mahalaga ring malaman na hindi lahat ng babala ay dramatic o obvious. Minsan ang pagbabago ay dumarating sa anyo ng simpleng paglalakad na biglang naging mabagal o sa simpleng panlalamig ng kamay kahit mainit ang paligid. Minsan ay mas pipiliin nilang hindi na magbukas ng mata o kaya ay tumangging makipag-usap kahit dati ay palakwento. Ang mga maliliit na detalyeng ito, kapag pinagsama-sama, ay nagsasabi sa atin ng isang malaking mensahe. Ang katawan ay tahimik na nagpapahayag ng pamaalam. Dito papasok ang mahalagang papel ng pamilya at tagapag-alaga. Ang presensya ng mga taong mahalaga sa isang senior ay may malaking epekto sa kalidad ng kanyang mga huling araw. Hindi man natin mapigilan ang pagdating ng huling sandali, pero maaari nating gawing mas payapa, mas magaan, at mas may dignidad ang paglalakbay. Isang banayad na hawak sa kamay, isang bulong ng mahal ka namin, o isang tahimik na panalangin sa tabi ng kama. Ito ang mga regalong walang presyo pero may bigat na walang katumbas. Ang hospice care ay isa ring mahalagang konsiderasyon kapag ang mga babalang ito ay lumalabas na. Sa halip na i-extend pa ang mga medical na intervention na maaring makapagdulot ng discomfort, mas mainam na unahin ang ginhawa, katahimikan, at dignidad ng senior. Ang focus ay hindi na sa paggamot kundi sa pag-alalay. Ang hospice ay nagbibigay ng support hindi lang sa pasyente, kundi pati na rin sa pamilya para maging mas handa sila sa pagharap sa pamaalam.
Para sa mga kaanak, ang pagkakaroon ng kaalaman tungkol sa mga babala ng katawan ay isang paraan ng pag-empower. Hindi para matakot, kundi para maging mas mapanuri, mas present, at mas handa. Hindi kailangang mag-panic kapag lumabas ang mga senyales na ito. Ang kailangan ay tahimik na presensya, maingat na pagmamasid, at pagbigay ng oras sa bawat sandali. Hindi rin masamang pag-usapan ang dulo ng buhay. Isa itong natural na bahagi ng ating pag-iral. Kung alam natin kung paano tayong ipinanganak, dapat alam din natin kung paano nagtatapos ang buhay. May paggalang, may kahinahunan, at may kabuuang pag-unawa sa takbo ng kalikasan ng katawan ng tao. Kapag tayo ay may sapat na kaalaman, nawawala ang takot. Kapag tayo ay may sapat na pag-intindi, lumalalim ang pagrespeto. At kapag tayo ay may sapat na pagmamahal, natututo tayong tanggapin kahit ang pinakamasakit na bahagi ng buhay, ang pagpanaw ng taong mahal natin. Sa bawat araw na lumilipas, ang katawan ng isang senior ay may sariling paraan ng pakikipag-usap. Hindi ito sa salita, kundi sa mga kilos, tibok, at katahimikan. Nasa atin ang tungkulin na pakinggan ito, hindi para pigilan ang pamamaalam, kundi para samahan sila sa huling bahagi ng kanilang biyahe. Walang kailangang baguhin, walang kailangan ipilit. Ang kailangan lang ay ang pagtanggap na ang buhay ay may simula, gitna at dulo, at ang bawat dulo ay may layunin. At ang layunin na ito ay para sa kapayapaan, hindi para sa takot. Ang ating papel ay hindi magligtas kung hindi na dapat, kundi magpahintulot. Hindi magpagaling kung hindi na maaari, kundi mag-alaga. Hindi humawak ng mahigpit, kundi hawakan ng buo para pag dumating na ang oras, alam nilang hindi sila nag-iisa. Ang kamatayan ay hindi kabaligtaran ng buhay. Isa ito sa mga bahagi ng pagiging buo. Kapag naiintindihan natin ito, mas makakayanan nating harapin ang mga babala ng katawan. Hindi bilang banta, kundi bilang paalala na ang buhay ay isang regalo na dapat pangalagaan hanggang sa pinakahuling tibok. Kung nagustuhan mo ang video na to at may natutunan ka, don't forget to like and share para mas marami pa tayong matulungan. Subscribe ka na rin sa aming channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga natural health tips araw-araw. Thanks for watching, and we'll see you in the next video.